Oil Deregulation Law! Ibasura! Presyo ng langis! Ibaba! Ibaba!
Hindi matatag ang bagong taon para sa ekonomiya. Mabagal ang paglago samantalang sumipa pataas ang presyo ng mga bilihin. Gastusin sa krudo at pagkain nakagipit sa budget ng sambahayan. Senyales na tapos na ang pag-arangkada ng ekonomiya noong 2022 at salungat na ang direksyon nito. Ganun nga ang nangyari sa pagtatapos ng 2023.
Yes, the economy is slowing, and yes, consumers are suffering due to higher prices and they're pulling back on spending.
Para marendahan ang pagsipa ng presyo ng bilihin, itinaas ng Bangko Sentral ng Pilipinas ang interes sa pautang na dati ay nasa 2% lamang. Ngayon, 6.5% na ang interes. Mahal ang bayarin sa credit card, car at housing loans. Pati mga negosyante, preno din sa pangungutang bilang kapital. Sa kabila nito, naging haligi pa din ng ekonomiya ang pagkonsumo dahil sa perang padala ng mga Pilipino abroad at aumento sa minimum wage.
That the Philippine economy continues to grow despite several major headwinds that we have experienced and continue to experience.
Bumababa na ang inflation o yung antas ng pagtaas ng presyo, pero bigo pa din maabot ang target ng Bangko Sentral. Sa pagharap sa bagong taon, hindi pa maisasantabi ang alalahanin sa taas presyo.
We still see various risks. Some of them are not under control of the Philippines, so we still have to wait and see. The weather disturbances, El Nino, could still lead to higher domestic food inflation. And there still could be a risk that those food prices, increased food prices and maybe fuel prices could lead to second round effects domestically.
Magmula sa mga isyu ng sambahayan, pumukaw sa mga Pilipino ang kontrobersyal na Maharlika Investment Fund. Ang mga kritiko, kinwestiyon ang umano'y madaliang pagsasabatas nito. Lalo pat ang nakatayang una ay pera ng bayan mula sa pension funds na SSS at GSIS. Nagbagong isip ang mga mambabatas at tinanggal ang dalawang yan. Pero sa naisabatas, nandun pa din ang Bangko Sentral pati DBP at Land Bank. Hanggang sa implementing rules ng batas, di natigil ang usapin. Binago kasi ito at tinanggal ang pangangailangan na may master's degree ang mga bubuo ng Maharlika Board. Pumili si Pangulong Bongbong Marcos ng mamumuno ng Maharlika Investment Corporation, dating executive mula sa mga kumpanya ng Aboitiz at Razon.
I think they should look at my experience and they'll see that I have added value, significant value to companies where I've worked for, and I intend to do the same for Maharlika. And similarly, a diploma coming from master's degree, for example, does not guarantee that.
Maaaring bahagyang maibsan ang pasanin ng ating mga kababayan sa pagtatapos ng taon. Pero naiipit pa din ang Pilipinas ng ika nga'y external shocks o yung galing sa labas. Pandaigdig ang presyo ng langis at bigas pati mga gyera. Pati klima gaya ng El Nino, panganib din. Ilan sa mga dahilan kung bakit parehong mamimili at namumuhunan, nag-aalala pa din sa kinabukasan. Lois Calderon, CNN Philippines.